Ibaba mo na ako dito. Ayoko sumama sa'yo, ah.
Pasensya ka na. Kailangan ko gawin to. Wala na ako ibang paraan.
Wala kang pakialam kung wala kang paraan, ah. Ibaba mo ako dito!
Huwag ka matakot sa akin, hindi ako masamang tao. Isa ako Navy officer.
Eh, paano ko hindi matatakot sa'yo? Dinukot mo ako sa bahay namin. Alam mo, ikaw yung kidnapper, eh. Ipapahuli kita sa polis.
Wala na akong pakialam. Kailangan ko mahanap yung asawa ko. Kaya kung ako sa'yo, sabihin mo na kung nasan yung kapatid mo para matapos na lahat to.
Eh, ang kulit mo naman, di ba sinabi ko na hindi ko alam kung nasan yung kuya ko?
Hindi ako naniniwala sa'yo. Malamang pinagtatakpan mo lang siya.
Hindi nga eh, hindi ko alam kung nasan yung kuya ko. Ibaba mo na ako dyan!
Kanina po kasi may dumukot sa kanya eh.
Denise! Nakita mo na ginawa. Denise? Denise? Ayos ka lang?
Ano nangyari?